Update! Ayan, nagpapaligo yung boss Janik natin kasi wala silang pasok. Tanghali ngayon. Paligo natin tanghali kasi mainit yung panahon. Ayan. Kasama namin yung classmate niya, pinsan niya yun. Si Jello. Update sa mga five pieces na biik. Ayan, malulutog naman. Ano na to eh, uh, mag-iisang linggo na to kasi pinanganak to Sabado. Ayan. Tapos na naturukan ng iron. Naturukan namin ng iron to nung, ano, nung Monday, tatlong araw nila. Tapos naman ng iron nito, pangalawang linggo, iron uli at saka kapon. Ayan. Dito naman, ito wala, giba-giba talaga rito. Ito si Alexa. Si Alexa, saka si Trixie, saka nandun si Bugoy. Doon sa punong Jumelina. Ilalabas ko kasi hinuhukay yung mga ano. Ito naman, nililinis to. Tapos madumi na naman. Sira kasi, sira yung kulungan. Putik. Manok naman natin. Tatlo lang yung sisiw. Apat yung naging sisiw, patay yung isa. Pagkalaglag dyan, namatay. Yung itlog naman, nabugok tatlo. Walang man talaga. Dito tayo sa Janik Farm. Janik Doradal Farm. Ito, malapit na ito mga buntis. Oh. Ay, malapit na mga anak. Mga, mga katapusan to ng December. Tapos ayun naman susunod. Tapos ayan. Dito si Bugoy. Ayan, dito sa puno na yan. Jumelina. Ito natin siya nilagay kasi sira yung kulungan isa dun. Pag araw lang naman, pag gabi nililigpit ko to. Baka mamaya eh. Pag ganitong umaga, araw, mamayang gabi, nililigpit ka. Yun naman yung kambing natin, oh. Tapos nandun yung isa, oh. Dito yung magnanay. Yung iba nandun sa kabila. Dito yung ating tatlong kambing. Ito mag-ina. Ayun namang isa. Yan, yan. Yan. Kapatid yan nito. Ito, may anak na. Ayun, lalaki yun. Dalawa yan eh. Kinatay namin yung isa eh. Kinatay ni Bayaw eh. Tapos yung tatlo din mag-ina. Dalawa anak nandun. Ang punta natin. Ayan. Mag-ina yan. Kambal yung anak, dalawa. Babae at saka lalaki. Ito naman yung inahin. Ito naman yung nanay nandun. Yung tatlo nandun. Ay, yung dalawa. Yung dalawang magkapatid, yung lalaki at babae. Ito naman yung nanay. Kasi mga kapatid yan nun. Uwi na tayo. Pakain kasi tayo ng ano. Paligo tayo ng mga biik. Ah, biik, no? Mga inahin. Kasi mainit yung panahon. Pakain tayong biik.
Patay mo muna yun, Nick. Dahil birthday ng binan ko, magbubuko salad tayo. Kahit nasa Maynila siya, wala siya rito. Tatlo lang kami, ayan si John Nick. Buko. Kinuha namin to kaganina, yung nagpakain kami ng mga baboy, ay biik, tsaka nagpaligo. Kaninang tanghali. Ging, ging. Mamaya lagyan natin ng gatas yan. Sarap yan. Bibili pa tayong gatas. Yan ang ating merienda for today's video. May tinapay tayo. Tapos with cheese. Tapos ang mga kakain si John Nick. Tapos si Jero. Ah, isang maligayang bati para kay nanay. Bati mo, miss.
Happy birthday, Nay! Mahal na mahal kita, Nay. Yung regalo ko sa'yo na ito na ano, pagiging mabuting bata. <laughs>
Walang masabi, speechless.
Gagawin mo.
Kita mo naman.
Tigas ah. Diba?
Buko yummy. Buko good. Buko yummy. Buko good. Ang sarap. Goods.
Hmm,